Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ni General Orlando De Leon. Sabi niya, ang kupal ng Bicol. Isinare ni General De Leon ang article ng Rappler. Sabi ng Rappler, in a rare press conference, President Ferdinand Marcos Jr. named the top 15 contractors of flood control projects in the Philippines. Included on the list is SunWest Corporation and Hi-Tone. Okay. So, sino ang may-ari ng SunWest Corporation and Hi-Tone? Rappler reported in March the company's ties to Ako Bicol Representative Zaldy Co and his brother, former Congressman Christopher Co. Oh, ito na yung sinasabi ni Senator Lacson na may mga congressman at the same time contractors din. So, salamat naman. Medyo maganda na ang buwelo itong SONA ni Pangulong Marcos Jr. na pananagutin niya ang mga magnanakaw, mahiya naman kayo. Okay? This is good news. <coughs> Dahil top 15 na pangalanan na, so dalawa na ang klaro. Itong SunWest and Hi-Tone, pagmamay-ari ni Congressman Zaldy Co and kapatid niya, dating congressman din, Christopher Co. So, sino pa ang nagmamay-ari sa iba? Okay. So, basa lang tayo sa mga comments, ha. Marami nang kinakabahan dito. Hindi na sila makatulog-tulog dahil palagay ko napuno na rin ang Pangulo eh. Kasi napapahiya siya. Last year, ipinagmalaki niya 5,500 flood control projects natapos na. After 2 days, nabagyo Katrina, nabaha ang buong Metro Manila. I'm sure, ang Pangulo, hindi lang niya maiano yung hiya niya at galit. So ngayon, naulit na naman. Bago siya magsona, nagbagyo na naman. Kaya, <laughs> Napuno na ang salop. Pinahiya niya na. Shameless campaign niya na. Mahiya naman kayo. <laughs> Na ang mga manhid, ang mga pinapatamaan, sila pang pumalakpak. Okay, magbasa lang ko sa comments. Phil, pasensya. He is being groomed the next Akarang the billionaire <laughs> by Tambi. Leonido Raso. So, what is the move? File a case, imprisonment, firing squad, the best. Imbestigahan pa. Yan ang next move. Ang tanong, sino ang mag-iimbestiga? Yan ang medyo malabo. Klinaro na ng Pangulo na hindi DPWH. So that's good. Kasi nga, bakit DPWH ang mag-imbestiga? Eh, sila ang na-involve eh. May mga panawagan na nga na dapat mag-leave of absence ang DPWH Secretary. Si Congressman Albee Benitez, sabi niya, "I respectfully urge Senator Bonoan to take a leave of absence." Kanina may nabasa akong article o post si Professor Clarita Carlos, sabi niya, she's urging the president to appoint a woman DPWH secretary dahil, I don't know, yung reasoning ni Professor Carlos, ang babae daw, less prone to graft and corruption o temptation. But I do not agree. Basta yung panawagan na mag-leave of absence ang DPWH secretary, ako sang-ayon ko doon. Leave of absence lang, hindi naman mag-resign. Okay. So, sino ngayon ang mag-imbestiga? So, ang mga suggestion ngayon, yung editorial ng Philippine Star ba yung kahapon? O the other day, <coughs> nagsuggest sila na the president should create an independent body to undertake the investigation, which I agree. Si General Magalong nga ang Mayor Magalong ng Baguio City, nagbo-volunteer eh. So, depende ngayon sa mag-imbestigar. Yung walang cover up, walang sasantuhin. Robert Smars, ewan ko ba sa mga taga Bicol kung bakit binoto pa nila ang Ako Bicol Party List na alam naman nila ito ay involved sa mga maanomalyang transaksyon sa gobyerno, katulad na lang sa infra projects, flood control projects. Sa konting ayuda na ibinahagi sa mamamayan ng Bicol, naluloko sila, mas malaki pa ang naibubulsa. Mag-isip-isip po tayo, lubog na sa utang at baha ang bansa dahil sa kaliwa't kanang korupsyon.
Eh, kasalanan din ng natin, mga voters, dahil palaging nananalo, yung pala, eh, so, nakakaawa ang kalagayan ng ating bansa sa ganito. Ang ADG, tapos makapanira ka sa ibang tao, wagas kang, medyo masama. <laughs> Masama. Oh, maalala ko tuloy yung rason bakit nag-resign si VP Sara. Sabi niya, dalawa lang kasi ang nagkukontrol ng budget sa Pilipinas, Romualdez and Zaldy Co. Oh, bakit siya biglang tinanggal after yung BICAM scam, yung mga blanco, mga ganon. And then, ang Pangulo, bago niya pinirmahan yung 2025 national budget noong December last year, nag-overtime ba do kuno sila? O, ana. Then after that, pag opening ng session ng Congress, biglang tinanggal si Zaldy Co. Sabi ni Congressman Toby Tiangco, nagalit na daw ang Pangulo. O, bakit si Zaldy Co lang? Hindi naman magagawa ni Zaldy Co yun kung siya ang ano. <laughs> Basta, nagiging scapegoat na lang si Zaldy Co. But anyway, subaybayan natin itong mga development na ito na pangalanan na top 15 contractors, connected ba ito sa mga kongresista o lawmakers? Dalawa na ang klaro, SunWest and Hi-Tone. Salamat sa article ng Rappler. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo, namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
So karon naa ako sa among kapihan. Akong videohan kay kani nga kape humana ni og abono. So makita gyud nato diri nga mao ni ang una nga naabunuhan na nga kape. So makita gyud nato. So nahuman na ni siya og abono og nahuman na pud og weeding. Mao ni ang kape.
So makita po nato ang gulang na nga similya ug mo na ang itsura. So ang gulang ikumpara sa mga linghod nga similya, so naay kalahian ang linghod kaysa gulang. So mao na siya ang linghod nga similya. So maayo gid ang iyang turok. So dinhi na pud ko sa ikaduha nga bahin nga wala pa ni naabunuhan ug iyaha. So mo ni siya padulong dito sa ubos. So makita gyud nimo ang kape. Siya ang weedinganan pa og abunuhanan. So makita nato nga mag-abono na o apil og weeding pod. O so nag-weeding siya og mag-abono pod. So unsa imong giabono rana? Sige ba?
Complete.
So nag-abono siya og complete og urea. So makita gyud nato nga humana niya og abono. So makita ang nimo diri nga nahuman na. So mao ni ang last nga among tinanom nga nahuman na og weeding og human na og abono pod. So makita gyud nato nga ang kape. So padulong dito sa ibabaw nga bahin. So mao gyud ni ang linghod nga kape. So maayo gud ang turok niya sa linghod ikumpara sa gulang na nga kape.